Ating lilinisin. Atin po yung bibiakin mga Mars. At tapo, bagka, bago ibabad po natin sa asuka. Ayan. Ha? Parang ang dilim.
Akala ko naglalaba.
Aminda.
Akala ko naglalaba kayo.
<laughs> Mag-aano ako? Kakaliskis.
Basta na diyan si ano bakit may paalis?
Ha? Mm.
Ah, may ano ulit sila?
Mm. Antay lang yung kasama mo. At sila nga po ni... Sila nga, sila nga po ni ano, kasama yung team ay sila po ay paalis. Pupunta po sila ng San Juan. Ay, hindi ko alam kung kailan sila uuwi. Yan, ganituhin lang po natin. Pagkatapos po nitong pagbibiak ay atin pong ibabad sa suka.
Uy! Aswang pala dyan.
Masarap tuminda pag nababad sa suka.
Ay, hindi yan nasarapan si Minda dyan.
Ay,
Hindi man niya nakain ng tilapia.
di ka nakain, Minda?
Bakit?
Siya.
Liksi niya, ano.
Hmm?
Kita.
Uy, saraduhin mo nga yun. Kita. Karing aking ginagawa lang ang inano. Papasok ng aso. Ilagay mo yung plywood dyan.
Ulan, ulan yata.
Ano gang yata, iulan na talaga. Ang hirap magbiak. Hirap lang magbiak, Minda.
Na? Ano ba?
Medyo mahirap-hirap lang po mga Mars magbiak. Kasi po ay maliliit po yung ating isda. Pero ito po ang mas magandang ibabad kaysa dun sa malalaki. Ano kasi? Ano ay gray? Mamaya pagtapos ko nito, ibibigay ko naman sa'yo.
Bibigyan ko yung yung inihiwa ng Sibel.
Bituka. Bituka lang sa'yo.
<laughs> Ay, oo, ibibigay sa'yo nakatingin eh.
Na.
<laughs>
Mamaya pagtapos ko na rin.
Wala dyan si ano ah.
Ha?
Wala dyan.
Ah, hindi.
Mm.
Kaya pala, tataka ko, iba din si Kuya.
<laughs> Maingay kasi dyan eh.
<laughs> Maingay nga din eh.
Mga, mga ano na yan, mga, mga bata.
Ha? Mga bata. Mga kapitbahay.
Talaga, mga bata, maingay. Tayong magawa.
Ay, ang pala Jojo.
Nare-ready ko lang po ng ating salamin. Ito.
Hoy, Tigray, anong ginagawa mo dyan? Nakabantay ka na ah.
Mamaya, Gray, marami-rami pa to.
Uy, open pati, nakabantay talaga.
Bigay, bigay ko naman to sa'yo pagtapos kong tanggalan ng ano, bula, ay bulati.
Ay, hindi nakabantay.
Bulate?
Nakabantay. Hindi nakabantay din.
Ha?
Gusto rin niya yung kakainin yung bituka ko.
Ha?
<laughs>
Na, nakabantay ka rin ah.
Ito pa, bantay.
Hindi ay, kaya niyo magawa si Gray eh. Joke lang. May kinalawang ng bakas siya.
Alin?
Sino siya?
Di pala walang magawa.
Hindi makapunta dito eh. Pinagalitan ko baga kahapon.
Bakit na naman?
Inaway na naman si baby.
Ah, ito. Parang eh, bata pa nga.
Naway na, dinuraan pa. Naway na niya si Bebe, tapos dinuraan pa.
Ha?
Mm-mm.
Kailan?
Hindi ano.
Ha? Sa akin, hihiga? <laughs> Ikaw talagang babae ka. <laughs> Sa iyo, hihiga. Ikaw talaga.
Ito mga kalaot ay pampasok sa tainga.
Yan, may bibili.
Ata.
Connected sa ilong.
Kala ko niyo ano kainin kayo.
Ganito.
Ha? Tapos na?
Tapos na kayo?
Bukas ulit. Easy nga, Ate Bel.
<laughs> Sabi niya.
O, ganyan.
Oh, wag mo pakialaman yan.
Tapos ito, yung nakalagay sa tainga.
Bibi?
Easy po.
Ay. Bingi.
Ayan.
Na, bingi.
So, ito Ginagamit. Hindi tayo sanay sa gayon. Ah, kailangan kasi natin pagka nasisid tayo, kailangan pasakan, tainga.
Pwede ka manipis ka na ito. Ayun na lang.
At kailangan pinapalabas po yung hangin sa tainga pag malalim yung sinisid kasi nasakit po yung ating tainga. Yung eardrum natin, nasakit. Masakit yung eardrum natin, hindi natin pwedeng ano, uh, lagyan nito. Kasi hindi makalabas yung hangin. Hangin sa atin, sa loob sa ating katawan. Kaya, ito. Para hindi mabasag. Diba? At ready, ready na nga po tayo.
Gray, manghabol ka na, Gray.
Ay, arin po oh, yung nagawa natin ito.
Ga.
Ayan.
Ay, nagka-video pa.
Alis ka dyan. Pasaway kayo.
Ano, girl? Nag-abang tayo ng pagkain mo.
Wala, binigyan ko na yan.
Si Brown eh. Wala. Kawawa oh. Kawawa.
Hintay, hintay.
Hey, girl.
Saan kaya yun?
Ka-charge cellphone ko?
Hindi, hindi pa. Hindi ka charge mo yung ano, battery mo.
Ang tigas nito ah. Ang tigas ang ulo. Mm-hmm.
So yan mga kalaot, at tinuloy na ni Mars ang kanyang pag-iisprito. Yan, biniyak niya at ibababad niya sa kanyang suka, sa kanyang asin.
<laughs> Sariling asin. <laughs> Ay, ganyan kita. Para po tayo dito naglalaro lang.
Right, so ayan, bantay pa rin tayo. Bye-bye.
Eh, hirap po magbiak gawa po ng maliliit.
Ano ba yan?
Ay, Diyos ko, lakas ng hangin. Hoy, hangin. Hmm. Anong oras kaya tayo dito matatapos?
Pangalaka? O paano?
Ayan na nga po mga Mars, tapos na po nating ibabad. Ayan, hindi ko na po pinakita kanina ang paghugas ko. Ayan. Binabad na po natin. For thirty minutes lang po natin yan bababad. Tapos baliktarin natin. Maya-maya mapag, pag nabaliktad na po natin ay atin na pong hanguin. Hindi po siya pwedeng magtagal sa pagbabad kasi po siya po ay madudurog pag piniprito. Ayan. At atin na pong hahaluin para po yung ibabaw ay mapunta sa ilalim. Ayan. Takpan uli natin at mamaya uli hahaluin uli natin. Ayan nga po mga Mars, tapos na po tayong maggawa ng ating daing. Ayan. At sila nga po ni Kanoy ay natuloy ngayon pagpunta ng San Juan. Ayan.
Abang-abang na lang po doon sa upload ni Kanoy. At paki-like, subscribe din din po at share sa ating channel. Uh, Mars Kanoy T V. Yan po, marami pong salamat. Sa hindi pa pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. Yan, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year.